Hindi yung kung kailan nyo lang nafe-feel na magpatawad, saka lang kayo magpapatawad. Tandaan po natin, forgiveness is not a suggestion. It is a command from God.
Physical health, mental health, emotional health, lahat yan pinoproseso mo na yan, hindi agad-agad. Importante yan lahat. Tignan muna natin kung nagbago na talaga ang isang tao. Action speaks louder than words.
In extreme cases, if it's really affecting your mental and your physical and emotional health, it is necessary na i-distansya mo muna ang sarili nyo. But it does not mean na puputulin nyo na yung relasyon nyo. And if it is for your safety, yes, of course, it is advisable to distance pa rin naman, di ba? But it should be for a temporary basis only. Ang intention natin dapat is to reach out, hindi putulin yung relasyon with the ultimate intention na mag-reconcile pa rin kayo. At maimpluwensyahan mo yung pamilya mo na maidala mo sa Panginoon, na mai-inject mo yung values and belief about God. Huwag tayong padadala sa sinasabi ng mundo na ika-cancel nyo na ang pamilya nyo. Hindi ganun yun na ika-cancel nyo na yung pamilya nyo at iwanan nyo na. God created your family and you, we belong to it. The family is created for a blessing and to be a blessing. Ang family kasi, yan yung pinakang core uh, ng pagkatao natin eh. That is where we start, sa family. And, di ba, kung ano yung family natin, kung anong mga napagsimulan natin, madadala din natin yan sa next family natin. Madadala din natin yan pag tayo may mga sarili ng pamilya. Ang sinasabi ko, yung family na original, dapat maprotektahan pa rin natin with the intention na mag-reach out pa rin tayo kahit nagkamali sila sa atin. And uh, eventually, mag-reconcile. Uh, yung reconciliation, iba naman po yun sa forgiveness. Ano po? Reconcile kung pwede na hindi na makaka, magkakaroon ng aberya sa inyo, hindi na magkakaproblema, then it's, it's, it's good to reconcile. But if you cannot reconcile, forgive, because it is necessary to forgive. As God forgave you, you also have to forgive others. We also, we, we need and we have to forgive others.
At ang importante, palibutan mo ang sarili mo na nakakaintindi ng sitwasyon mo at nagpapaligaya sa iyo. Kasi minsan, makakuha ka pa ng suporta at pagmamahal sa mga taong hindi mo kadugo. Time will heal everything.
Totoo yun na time heals everything. Kasi di ba pag nasugatan ka, hindi naman yan, oh, magic, wala ka ng sugat. Hindi ganun kadali yun. It really takes time to heal. Pero wag na nating hintayin mag-heal muna yun bago tayo magpatawad. And it is written in the Bible, hindi lang uh, dahil sa sinasabi ko, you must research Read the Bible yourself para mayroon tayong communication and the feeling of the Holy Spirit. Uh, para magka- magkaroon tayo ng relasyon sa Panginoon, magkaroon tayo ng kalinawan sa mga bagay-bagay. Kasi kung walang Holy Spirit, talagang mahirap intindihin, mahirap magpatawad. Huwag na nating hintayin na mag-heal muna bago tayo magpatawad. Mabigat kaya sa puso yung may sama ng loob ka, yung may kaalitan ka. Mabigat sa puso, may mayroon kang sama ng loob, galit sa isang tao. Aminin niyo man o hindi, kahit anong deny niyo na masaya kayo, deep inside you, hindi kayo masaya. Kasi hindi yun yung desire ni Lord sa atin eh. Yung spirit niyo nag-grieve, yung spirit niyo mismo nalulungkot kahit ano pang daya ang gawin niyo. Mas masaya, mas masarap ang buhay pag wala tayong um, kaaway, pag wala tayong kinasasamaan ng loob, di ba? Pag wala tayong dinadala, kabigatan, eh, let go nyo yan, release it, give it to God, let go and let God. Kasi mabigat, mabigat na mabigat yung sama ng loob. Unforgiveness, yan kadalasan ang nagbibigay ng mga sakit sa atin at kabigatan na hindi natutupad ang ating mga panalangin, hindi nangyayari ang ating mga panalangin dahil sa unforgiveness. Kaya eh, let go natin yan, ibigay natin yan kay Lord.
Kung hindi pa rin sila nagbabago, eh idiot talaga sila. Ngayon, kung ikaw naman magpapatawad ka na hindi sila nagbago, idiot ka rin. Pareho na kayo.
Iba-iba talaga ang mga magulang. May mga magulang na sala din talaga. Ano po, yung sadyang um, may kakaibang values and uh, morality na kadalasan napapass on sa mga anak, kaya nagpapaulit-ulit yung sistema. Pero kung naniniwala ka sa pagmamahal at sa grasya ng Panginoon, aalalahanin mong magpatawad kasi sino ba naman tayo para hindi magpatawad, di ba? Although talagang masakit kung tulad ng mga ibang magulang na ginagawa ng masama yung mga anak, tulad ng mga, mga tatay na nire-rape yung mga anak, o yung mga magulang na binebenta yung mga anak, o kung ano pa mang mga bagay na talagang napakasakit, hindi katanggap-tanggap kung baga. Dito ko kontrahin ko si Mama Lulu. Sabi niya, idiot daw pag hindi magpatawad. Idiot daw pag, uh, mag, uh, pag hindi nagbago yung tao at pinatawad mo, idiot ka daw. <laughs> Hindi ganon yun. Kukontrahin ko si Mama Lulu doon. That is pride and arrogance. Ilang beses na ba kayo nagkasala sa Panginoon? Ilang beses na ba kayo nagkamali? Ilang beses na ba kayo nagkamali sa ibang tao, sa pamilya nyo, sa magulang nyo, mula nang isinilang kayo na nagkaisip kayo? Ilang beses na kayo nagkamali? At ang pagkakamali sa ibang tao, sa kaibigan nyo, o kung sino man ay pagkakamali sa Panginoon. Forgiveness again is not a suggestion, it is a command. Tandaan po natin na if we fail to forgive others, God will not forgive us also. We are withholding forgiveness from God to ourselves. If we don't forgive others, God will not forgive us also. This is very serious when it comes to forgiveness. Kaya yung mga nananalangin na nahihirapan, hindi agad na, nadidinig yung kanilang panalangin, kahit anong panalangin nyo, kung hindi kayo humihingi ng kapatawaran at hindi kayo nagpapatawad sa iba. Mabigat at matagal ang blessing.